Maanghang ba ang ulam na ito? Is this dish spicy? Ano ang paborito mong tatak? What is your favorite brand? Ano ang mga plano mo ngayong araw? What are your plans for today? Kumusta ang araw mo? How was your day? Gusto mo bang tumira dito? Do you like living here? Ano ang iyong interes? What are you interested in? Masaya ka ba? Are you happy? Mayroon ka bang mga libangan? Do you have any hobbies? Maaari mo ba akong sabihan tungkol sa lugar na ito? Can you tell me about this place? Saan ako makakabili ng mga prutas? Where can I buy some fruits? Ano ang lagay ng panahon ngayon? What is the weather like today? Kailan aalis ang bus? When does the bus leave? Saan mo nilagay? Where did you put it? Bakit mo sila pinaalis? Why did you make them leave? Paano mo ako nakilala? How did you get to know me? Diyan ka lang sa loob. You stay inside. Sana hindi na maulit ito. I hope this doesn't happen again. Gusto kong malaman lahat. I want to know everything. Wala akong oras makipagtalo. I don't have time to argue. Paano kung hindi ako pumayag? What if I don't agree? Magkasama kami ngayon. We're together now. Nasa tabi ko lang siya. He's right here beside me.
May bibilhin kami. We're going to buy something. Hindi kami nagkakalayo. We never get far apart. Pakiusap, magsalita ka ng mas mabagal. Can you speak slower, please? Pakiulit nga po. Can you repeat that, please? Anong panahon ngayon? What is the weather like today? Pwede mo bang isulat ito para sa akin? Can you write it down for me? Nahihiya ako sa ginawa kong iyon. I was ashamed of what I did. Bakit ganito ang nararamdaman ko? Why am I feeling this way? Hindi na mabalik yon. I can't take it back anymore. Nakaramdam ako ng hiya. I felt a deep sense of shame. Huwag mo nang ulitin iyon. Don't do that again. Pinagsabihan lang kita. I just warn you. Kasama mo ba siya? Are you with him? Her? Iniisip kita palagi. I think about you all the time. Ito ba ay iyo? Is this yours? Pwede ko bang hiramin ito? Can I borrow this? Alam mo ba kung paano gamitin ito? Do you know how to use this? Alam mo ba kung kailan darating ang bus? Do you know when the bus arrives? Anong oras nagsasara ang tindahan? What time does the store close? May wifi ba dito? Is there wifi here? Ligtas ba dito? Is it safe here? Narinig mo ba ang sinabi ko? Did you hear what I said? Paano ako makakapunta sa simbahan? How do I get to the church?
Dito ba ang tamang daan papunta sa palengke? Is this the right way to the market? Pwede mo bang isulat ito para sa akin? Can you write it down for me? Malayo ba ito dito? Is it far from here? Nagugutom ako. Saan ako pwedeng kumain? I'm hungry. Where can I eat? Nauhaw ako. Mayroon ka bang tubig? I'm thirsty. Do you have water? Saan ako makakahanap ng taxi? Where can I find a taxi? Saan mo na binili yan? Where did you buy that? Anong panahon ngayon? What is the weather like today? Pakiulit nga po. Can you repeat that please? Maaari mo bang ulitin iyon? Can you repeat that please? Naiintindihan mo ba? Do you understand? Saan ang istasyon ng tren? Where is the train station? Paano ako makakarating sa mall? How do I get to the mall? Ito ba ang tamang daan papunta sa parke? Is this the right way to the park? Maaari mo ba akong ituro sa tamang direksyon? Can you point me in the right direction? Mayroon ka ba nito sa ibang laki? Do you have this in different size? Tumatanggap ba kayo ng credit card? Do you accept credit card? Ano ang iyong libangan? What is your hobby? Kumusta ang iyong araw? How was your day? Gusto mo ba ang pagkaing Pilipino? Do you like Filipino food? Ano ang paborito mong ulam? What is your favorite dish? Ano ang numero ng iyong telepono? What is your phone number? Nasaan ang banyo? Where is the bathroom?
Maaari mo ba akong tulungan? Can you help me? Nagsasalita ka ba ng Ingles? Do you speak English? Maaari ka bang magrekomenda ng magandang kainan? Can you recommend a good restaurant? Ano ang iyong mga plano sa katapusan ng linggo? What are your plans for the weekend? Mayroon ka bang mga kapatid? Do you have siblings? Kasal ka na ba? Are you married? Saan ka nakatira? Where do you live? Ano ang iyong trabaho? What is your job? Uhaw ka na ba? Are you thirsty? Gutom ka na ba? Are you hungry? Uuwi ka na ba ngayon? Are you going home now? Saan ka nakatira? Where do you live? Ano ang gusto mong almusal? What do you want for breakfast? Mahilig ka bang maglakbay? Do you like travel? Nakapunta ka na ba ng Boracay? Have you been to Boracay? Ano ang paborito mong pelikula? What is your favorite movie? Magkano ito? How much does this cost? Saan ka pupunta? Where are you going? Ano ang ginagawa mo? What are you doing? Anong oras na? What time is it? Taga saan ka? Where are you from? Ano ang pangalan mo? What is your name? Anong ginagawa mo? What are you doing? Ano ang mga plano mo ngayong araw? What are your plans for today? Thanks for watching. Please subscribe, like, and share. Sana may natutunan ka sa videong ito. Salamat!